Bibilad na ho tayo. Uh, hello po mga kabaro. Uh, ngayon po tayo may gagawin kakaiba. Ano po? Ngayon po ay uh, nalingilan ko po ang kumuha ng uh, lami, ano ho? Lami. Itong uh, uh, root crops. Yan. Bali, ito po ay nami ko tawagin dito sa amin sa Batangas. Ito po ay ating tatalupan. At atin pong uh, yayadya din. Pag natalupan, yayadya din. Tapos bibilad. Ano po ito? Gagawin po natin. Tapos, pagka po nayadyad, natalupan, nayadyad ay matapos may bilad, ibababad po natin ito sa tubig, sa running water po. At abangan niyo po ang pagpunta namin sa latag. Pagka po ito yung aking na natalupan na at nayadyad. Ano ho? Yan, atin ang tatalupan na ho. Napakasarap po nito pagka ito ay naibabad na. Lulutuin. Ang masarap po na luto nito, ginatang saka kalangkang. Ano? Yung uh, steam. Makikita ko niyo ang proseso. Kahit eh, naayos na natin.
Kaya inuulit ko, running water. Running water ho natin ito ibinababad. Maghapon. Para maalis ho yung, ano, yung, uh, ang tawag ko dito, hindi man ho nakakalason. Total, hindi ho nakakalason ito. Yun yung sinasabi nilang lason, ayun ho, ilay, nakakailay. Ilay naman ho, iba naman ho lason. Ang lason ho ay nakakamatay. Ang iba naman ho napapanood natin, nakakalason daw, may lason daw, hindi ho lason. Nakakailay lang, nakakaliyo. Ano, hindi ho maganda proseso nila. Basta ho nilang lalantak ng lamon, ano? Yan, hindi naman ho gayaw. Nagagayat ho ng labong. Ito'y pag natuyo, puting-puti. Bibilad ho tayo. Bibilad ho tayo. May handa na akong bilaran. Yan. Ano? Hmm. Bibilad na ho natin. Siguradong tuyo ito. Init na ng araw. Sa init ng araw, tuyo ito. Sigurado yan.
Yan, bago ko malimutan, ay papasalamat muna ko uli ako sa lahat ng manonood dito po sa Kabaro's Channel, sa mga taga Luzon, Visayas, Mindanao, uh, saan man sulok ng mundo, mag-iingat po kayo lagi. Mahal na mahal po kayo ni Kabaro. Maraming salamat sa inyo, sa inyo lahat.